Kaya, nag-aano yun. Ayan, nasa kamay ko na. Tumatakbo na. Sa lapag na. Wait lang, babayain natin yan. <laughs> Nakasapot siya eh. Kaya, ayan. Yan na siya. Yan. Aano yan sa, yan, sa left. Yung kanina yung right. Yan. Yan yung may halaman. Yan. Wala, nahulog kasi yung, ano eh. Yun na. Yun na yung malaking galamay. Pero, yan na. Yan. Wait lang. Yan. Ayun na, nakikita mo. <laughs> Magulat ka talaga eh. Eto, yung gagamba. Para siya mukhang gagambang aswang. <laughs> Di naman siya nangagat. Pero sobrang haba yung galamay niya. Ayan. Pero gusto niya. Nahuli namin sa bahay ni Borjok ng kaibigan ko.